Ilang araw na lang ay sasapit na ang taong twenty twenty-five at kadikit na nito ang mga paniniwala tuwing bagong taon ang maghanda ng mga pagkaing masasarap na magpapalimot sa iyong dieta upang mapagsaluhan ng pamilya at malalapit na kaibigan dahil isang beses lamang itong mangyari sa isang taon. Ang karamihan sa atin ay talagang ginagawa itong memorable at sa maniwala ka man o sa hindi ay hindi talaga mawawala ang mga pamahiin, lalo na sa mga bagay na may kaugnayan sa swerte, kahit mapapagkain pa yan. Kaya naman, sa videong ito ay aalamin natin ang mga swerteng pagkain na maaari mong ihanda sa darating na bagong taon sa Year of the Wood Snake sa taong twenty twenty-five. Kaya bago ang lahat ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number ten. Lumpiang Shanghai. Ito ay kilala rin sa pangalang spring rolls at isang tanyag na pagkain na nagmula sa bansang China. Sa ating mga Pinoy, ito ay sikat na handa kapag may mga okasyon at popular ito sa tawag na lumpiang Shanghai. Karaniwan itong may palaman na giniling na karne at binabalot sa isang rice wrapper. Ngunit maaari din itong palamanan ng isda o di naman ay gulay upang mas maging maganda sa kalusugan. Sinisimbolo ng spring rolls o lumpiang Shanghai ang matibay na pagsasama sapagkat kagaya nito, ang isang pamilya ay binabalot ng pagmamahalan at pagkakaisa at pinaniniwalaang kapag ito ay inihanda sa bagong taon ay lalo nitong pagtitibayin ang samahan ng bawat isa. Number nine. Sticky rice. Ang paghahanda ng mga pagkaing ginagamitan ng malagkit na bigas ay matagal na ding tradisyon nating mga Pilipino. Ito ay namana natin mula sa kultura ng ating mga kaibigang Intsik. Hindi nawawala sa handaan ang mga malalagkit na kakanin kagaya ng sumang latik, biko, sapin-sapin, palitaw at marami pang iba. Ang mga pagkaing ito ay inaayonan din sa feng shui bilang mga lucky foods dahil di umano ang sticky rice ay sumisimbolo sa matibay na samahan ng isang pamilya. Kaya't marapat lamang na hindi ito mawala sa inyong mga lamesa sa darating na bagong taon. Number eight. Cake. Ang kahit na anong uri ng cake ay pwedeng-pwede at ang ipinapayo na bilhin na cake ay yung round shape dahil ang anumang pagkain na bilog na nakahain sa lamesa sa medianoche ay pinaniniwalaang malakas humatak ng swerte sa bagong taon. Pwede rin ang glutinous rice cake dahil isa ito sa sikat na handa ayon sa feng shui sapagkat ang pagkaing ito ay sumisimbolo ng susi sa swerte sa usaping trabaho at business. Ito ay mas kilala sa atin sa tawag na bibingka at karaniwang gawa sa malagkit na bigas o glutinous flour. Mainam din itong ihanda sa bagong taon sa paniniwala naghahatid ito ng swerte, lalo na sa mga taong nag-aasam ng promotion sa trabaho, at naghahatid din ito ng prosperity sa taong may negosyong pinapatakbo.
Number seven. Fish for Prosperity. Kung namamahalan ka sa mga bilihing karne ngayong sasapit na bagong taon, ay maaari mong i-consider ang paghahanda ng isda dahil bukod sa mas mura, ito ay itinuturing pang swerte sa feng shui. Malaki ang kaugnayan ng pagkain ng isda ngayong Year of the Wood Snake sapagkat ang fish ay simbolismo ng tubig at ang wood snake ay isang mabisang absorber. Kaya naman, inaasahan di umano na hihigupin din ito ang biyaya sa hapag para sa papasok na panibagong taon. Marami ring paraan para ihanda ang isda. Pwede itong ihawin, iprito, gawing sweet and sour at marami pang iba. Kilala rin ang fish o isda bilang isang magnet ng good health at kasaganahan sa usaping feng shui. Number six. Noodle dishes. Hindi nawawala sa ating listahan ang mga putaheng ginagamitan ng noodles. Ang kahit na anong klaseng noodle dish ay itinuturing na swerte sa larangan ng feng shui at mainam na ihanda sa New Year ngayong Year of the Wood Snake. Ang mga noodle dishes kagaya ng ramen, pasta, pansit ay inirerekomenda sapagkat kilala ang mga pagkain ito bilang long life bringer with good health. Number five. Dumplings. Ang dumplings ay isang traditional dish na nagmula sa mga Chinese at ayon sa mga feng shui ay maganda itong ihanda sa bagong taon. Ito ay dahil ang dumplings ay pinaniniwalaang simbolo di umano ng wealth o kasaganaan. Ito ay maaari magdala ng abundance, prosperity at good luck sa taong kakain nito, kaya't mas maganda na ito ay mapagsaluhan ng buong pamilya sa bagong taon. Ang kagandahan sa putaheng ito ay bukod sa karne ng baboy bilang palaman sa loob ng inyong dumplings, ay maaari ka rin gumamit ng chicken, shrimp, vegetable at kahit isda kung nais mo namang makatipid sa budget. Ngunit garantisadong ito ay panalo sa lasa, panalo pa sa swerteng hatid nito. Number four. Peking duck. Popular din na lucky food tuwing New Year para sa mga Chinese ang paghahanda ng Peking duck na siya na ring naging tradisyon ng iba sa atin. Taliwas sa sabi ng iba na bawal ang mga hayop na mayroong tuka na ihanda sa bagong taon. Ibahin mo ang Peking duck dahil ito ay mayroong kaakibat ding swerte tungkol sa loyalty. Sinasabing papatatagin nito ang pagsasama ng pamilya, partikular na ang mga mag-asawa o mga magnobyo at magnobya. Kapag inihanda ang Peking duck sa bagong taon, ang balat nito ay nagiging mapula at ang color red sa feng shui ay isang lucky color naman na maituturing. Number three. Tamales. Ang tamales ay isang traditional na Mexican dish na gawa sa corn dough o giniling na hard kernel corn na pinalamanan ng karne, keso, at anumang sangkap na pasok sa panlasa mo.
Napakadali lamang gawin ito at ito ay ibinabalot lamang sa dahon ng saging o balat ng mais pagkatapos ay ini-steam para lutuin. Ang paghahanda ng tamales sa bagong taon ay sumisimbolo sa prosperity dahil sa ang mais ay kulay gold at ang palaman nitong pork ay representasyon ng good luck at wealth. Ang tamales ay swerte para sa pamilya dahil sumasalamin ito sa haba ng pagsasama ng isang pamilya. Kaya inihahanda ito sa Mexico upang mas gumanda ang kanilang samahan at ito ang recommended na handa nila lalo na para sa araw ng bagong taon. Number two. Lobster and shrimp. Perfect naman ang putaheng ito para sa mga seafood lovers. Hindi lang dahil talagang masarap ito, kundi ito rin ay isang maswerteng pagkain na maaaring ihanda sa darating na bagong taon. Ayon sa Feng Shui, ang lobster at shrimp ay swerteng pagkain sa kadahilanang ang mga ito ay nagiging mapula kapag niluto. Swerte din di umano ang iba pang pagkaing pula kagaya ng tocino, sweet meat, pork humba at iba pa. Ang matingkad na kulay pula sa Feng Shui ay isang maituturing na lucky color. Ito ay simbolo sa element of fire na siyang pang-akit sa swerte na may kaugnayan sa fame, wellness at good luck. Number one. Orange fruit. Bukod sa mayaman sa vitamin C ang mga prutas kagaya ng orange, mandarin, tangerine, pomelo at iba pang mga klase ng mga bilugang citrus fruits, ang mga ito ay talagang sikat pagsasapit na ang bagong taon. Mainam din itong pang-alis umay. Ang mga prutas na ito ay itinuturing na prosperity fruits sa Feng Shui. Ang hugis bilog na prutas na ito ay sumisimbolo di umano sa wealth o kayamanan at ito ay kumakatawan sa siklo ng swerte na paulit-ulit at hindi napuputol. Kung kaya't ang mga prutas na ito ay hindi nawawala sa labing dalawang lucky fruits na inilalagay sa lamesa tuwing sasalubungin ang bagong taon. Mainam na ating isipin at unawain na ang mga pagkaing ito ay batay sa paniniwala ng mga feng shui experts. Nasa atin pa rin mismo ang desisyon kung tayo ay maniniwala sa mga pamahiing ito. Hindi ipinipilit na gumastos ng sobra para lamang sa iyong ihahanda sa bagong taon. Ang diwa ng araw na ito ay basta't mayroong makakain sa hapag at buo at kasama ang pamilya ay maituturing itong biyaya. Ngayong darating ng bagong taon sa Year of the Wood Snake sa twenty twenty-five, hangad kong makamtan ng bawat isa ang pangarap basta't ito ay mabuti at ikakabuti din ng iba upang ang ating buong taon ay maging matiwasay. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.